Good morning! Lain na pod nga buntag. Salamat sa Ginoo sa among gihatag nga kinabuhi. Mamainit ta. Mao sa laman hang pamahaw ron. Di sa ako mag-rice, mukaon ra kog pan. Kasi na nga
Nakaas pa, no?
Pan. Bitaw, nabitaw may daghang pan, masayang ra pud ni. Kay kanila lagi mga tao dari kay hingimalit man og pan. So mao nang di mi kawadag pan. So mao na naman ni hang ipamahaw. Ako maka inom ko og kuan gatas og makakaog pan, fights na ang pamahaw. Pero si nanay masuko kay aris probinsya buntag sa mamainit inja nagkatataod mamahaw na pud, makaon na pud rice. Pero ako tagsara ko mo Nadamis among kasilinganan. <laughs> Bitaw kay mopalit mig lubi. Mao na nailubis bay ang musaka. Kay da di mari kasaka. Nabaga sa ate Dani. Te! Ayo! Ayo! Luag lang bay oh. Nga baka na. Te Sidra! Te, na kay lubi balik dya, te? Ha? Kuan, lima. Lima kay mo. Gamitin nagtuloy mo tan. Lima tanan. Sa grabe la ate, lami hindo ka Dubai. <coughs> Ikaw na maligya tag jis man, ila amang. May tao na to. Uh. Na di ay kay ladya. Ha, may mong lubi.
Ano sa paglagdag ya kay
Na limpyo. Te, kuwang na mo kag bana te. Kuwang na lang mo kag bana. Oh. Kaysa may kauban nimo dali te. Ah.
Palingkor ako. Pait mig kuan lubi. Gamo ang pinalit nga lubi. Kuan diani kanang gibuntan ning atandaan. Ay sa datan. <laughs> Ngisi. Ha? Tamag nagmotor man mi. Ay sa amite. Ay mga mga pa ko bayabas sila Kuya Im, nara ba kang bayabas ti? Naa. Oh, hinog. Lokdutan. <laughs> Lokdutan. <laughs>
Gamot ang asawa ni.
Oh, para ba ko iligo, mapahilamos sa tanan. Inja. Yung kalit magabot si Maimon. <laughs> Maimon. <laughs> Ha, yangat ko. Hala, nagang biyabas tan. Nga ko la ate. Ah, mga tagak ra dyan ako ra ba? Ya, sayang. Ayo. Te. Te, tag bayabas te. <laughs> Te, nangatagak na lagi te. Di ah. Na, natagak. Kita kog bayabas niya. Tan, tabangis ako tan. Dito may ate si Dra, ni fight mig ruby. Bisag niya iud.
Wa uy.
Kasa ka man, kuan ko tan.
Lingan ko og panungkit.
Shout out sa mga anak ni Hangijaan, Ate Tisi. Shout out Maricel. Hindi ako sa inyong pamujo. Di mo ulos Maricel ganito eh.
Oy. Eh. Lagi ang sakon. Hawi rin tan. Sak ako. Tan.
Hmm.
Tab, tan ba?
Wa lagi.
Halakatkat bitaw di man jud ko makagbiyabas. Pero ganahan ako manguha. Hala. Sawatan kay hang kuanon tan bitin.
Sa sa na ko nga nag
Ay, di ko ber kay namin ni kalta. <laughs> Law biyabas. Tama ni tan lisod man tan. Baka magi ko dati.
Linawag dabi. Naglisod ba ka?
Lisod bitaw ko tan.
<laughs>
<laughs>
Ning kamot.
Kamot kay sumanukaan. Hala. Dasa ha. Lara guys.
Ay katunog ay mabalik na.
Mabali ni sawa ko kita. Ano pakita. Halatan, halatan. Ya, di mo kumakuha ko ra ba?
Kau sa kamot na.
Ay, nahug. Mao tang gingon, hug.
Ko na hilaw.
Hilaw pa man rin, di ko dari.
Okay na na.
Abi ko kay pakita.
Eh
Nahug na guys, oh. Tapos sumito oh.
kuha ato kay
Hilaw pa.
am day imong
Gahi. Video na ra to, nagkuha na kay ha. Videohan na yung kuha. Nahug. Hala, uy, samot ito kadugay din eh, winter ba dito?
Na nahug na pod. Diara gang kuha. Dagko, tulo ka buok. Diara dagko. Salamat sa ngidaan. <laughs> Uh, salamat. Te! Salamat, te! Oh, nauli na ko. Agbayabas. Agbayabas aning hatag ni nanay. Kay ha? Bao, di man po ko kadyog bayabas gud. Kay kuan. Gahi yara.
So guys, naa day klase sa Aliana. Aliana day diyang klase M W F Nja. Ang palis siya one thirty to four. So after din na mahatod si Aliana, madto kog merkado kana ko'y paliton. Mapalit ko og floor wax og magpa-cash out po ko sa GCash. Mabisi ko rong palisa kay kuan. Manglimpyo ko sa bahay kay naay moabot bisita. So pagka gabi eh, tambong day ko og kuan discipleship kay naa mi discipleship once a week every Tuesday sa mao ni. Hi guys, today is July two, mao rog adlaw ni tatay. So naiganap dari nagmanyanita mi, mao ni kaganapan after sa manyanita walang ko ka video. Nasang mga igsuon uban kay sila may naka-video. Unya kana wa ko kaapil sa manyanita katong ara kay sila Ate Flor de Lisa kay dito mas pikas bay natuog. Mao tong sila ray ni kanta. Sa mao ni na mainit mi after na ni sa manyanita.
Ako.
Trinidad?
Ha?
Ade na de.
Anda man to.
Sa imo di init ra.
Di man naman
Na. Amin na kay Luwi na. Happy birthday kuno tay.
Ito na.
Liksian.
Happy tatal birthday tanan siyan.
Wa man si Janing naog kay mamaning batag ni taw mo di man mo naog.
Ano ba tagalbing ka?
Na ma mo ka makakabing kaliksian? Ha? Oh. So guys, after sa pamainit ning biyahe mi, padong mig Ubay kay adto mi mopalit og karning baboy sugbahonon og isda kay sa Alicia wa mo'y mapalit, so mao nang adto mi sa Ubay kay naay daghan ditong kapilian nga isda. So mao ni story time samtang magbiyahe ta sa mga nagchat na ho, nangutana og kuan kinsa day kuno iyang minjoan. Sa uban nga nagsubaybay jud sa ako ang vlog, kanang tighatod sundo na ho, mao ni ang mahimong bana puhon. Bitaw mahimo na jung bana puhon kay human naman si nga tubang. Maghuwat na laman mis kuan among schedule sa amo ang kanang kasal puhon. Unja panghatod or pagpangatubang nila grabeng kusog uwan, mag-vlog kuno ko, mauwaw po ko mag-video.
Naa toy ning request nga niingon nga dapat unja.
So mao to nga sa pagpangatubang narespeto pud ko kay lahi ra pud nga nagsabot-sabot unja mag-video-video pa ko. So mao nang kanang wa jud ko nag-video. So sa among gikasabutan di ay mo share naman pud ko ang among kasal kuan December ug di gali December, February kay si nanay niingon man nga ang December kuno bawo tinuod ba na di kuno angayan di kuno angayan nga buwan nga magpakasal kay talitapos kuno sa tuig. Bawo ko ka sayod ana og unsay tinuod ana. So mao na og di madadyon sa December among kasal sa February puhon. Maluoy Ginoo. So ning abot na diay mi Ubay, Ubay na ni. Ladyo-ladyo pod among biyahe. Unja kanang nagigutom ko, bati ko gagutom. <laughs> Kay mao man lagi tong na mainit ra. Mao nang kanang na ako kanang mamahaw sa ami una. Kay kuan na ron alas otso na, nadugay mig biyahe kay nihapit pa mi sa eskwelahang Bingbing kay nagkuha pa ko sa form one thirty-seven. So mao nang
Na may nanindag pandesal. Palit kog pandesal pero ganahan ako nga nganong mukaon man kog pandesal nga pwede man mag-rice naa man pay kanang kan-anan dari nga duol ra. Mao nang imbes kay magpandesal, mikaon na lamang ko og rice kay arong sulit ang pamahaw. Bitaw gutom bitaw gigutom ko. Pandesal man tayong kan-on unya kay naa may nakit-an nga kuan kanang Crispy King ari duol ra pod. So mao nang niingon ko nga mokaon na laman mi og rice diretso na kay murag lahi ra pag pandesal kay na mainit ang taming daan pero gigutom jud ko. Gigutom ko sa biyahe from Alicia to Ubay, ladyo-ladyo. So mao na pagkahuman na magpamahaw, ningari mi dayon sa palitanan og isda. Mamili mig isda ngari. Isda nga sugbaonon. Sus, kay isda kay dollar man. Mao ni nga ang gibuhat ning libot sa ako kay nangita ako og nabay brato-bratohang gikumpara ang kanang presyo sa uban. Mao na nangita sa ako og nabay barato. Wa na jud barato nga isda. Kinamahalan kinamahalan ng tag four hundred, three fifty kilo, three twenty. So mao ni nakakita ako og anduhaw. Presko pa.
Da. Na, awa sa do uban. Ah. Kato na lang. Nay, bulinaw sugbaon. Bulinaw ba sugbaon na? Kato na lang kaw. Kato na lang. Duha kilo.
Pila, ma'am?
Duha.
Duha?
Right, kwanda na. Kapila, three hundred.
Oo. Tres twenty kay itong dito to bang. Usa, duha. Duha, duha.
Mga dagko te.
Ah, dagko.
Ah, dagko kay sugbaon na mo.
Ako man yung vlog.
Video, video, video. Video, para
Unsa ning unsa ning isda?
Anduhaw man ni sa diri sa ubay, ambot sa uban, kung sa ngan ani. Sa ngan ani ni. Atagali siya mo? Atagali siya. Ah,
Ato mo.
Dara sila duha. Sige bitaw mig tan-aw niya.
Timbang ka.
Bayad ka ka.
Ay di na ko ihatag ko lain.
Akong manon. Parehan.
Suki ko ta kay ni Itur.
Hmm.
Ug dabos ka suki ha.
Di gyud
Di mao bitaw mo di ba mo nimo.
Joining kaniya.
Mao ko nga suki mit. Oo, da ini suki ni dabos ayo.
Ay kung saba diha ki. Uy, nausa po ka ki. Uy.
Ya, timbang ka di ba?
Unya naki. Ay kabalaka ka hurag ginakuhaon og mahurot re. Nasa pud nimo mahalinan ta ki oy.
Pagani siya pag palit kay guna pero na nali na namo.
Oh, nahalinan nimo. Mo din na igsoon si kuan di ay.
Oo.
Baboy.
Hmm.
Crab, di ka?
Baon man.
Kana sugbaon.
Baon man. Apila kilo.
Ay, sugbaon ti kanang sa kuan ba? Kung sa tiyan.
Ah, may sigbaon nun dyan ah. Ah, wala ni dito. Paano na tan dito ko mga
Na to.
Sugba na niyo dito ne?
Ah, sugba mo.
So guys, agamong gipalit din nga karne worth of one thousand para kuan na siya sugbaonon.
Hmm.
Salamat eh.
Salamat.
Ay, taga lamas. Lamas dai, uling. Una. Uling.
Ah, may uling gani? Uling. Pila din ma.
Mga tulo. Tulo.
Tulo. Apila na. Ay, gulagi na.
Igo gud. Oh, isa na, igo na mo. Kani. Tulo ra gud. Ito mo yung mga kahoy adto.
Sige, ako na tawag.
Te, pila uling te. Wala, masikarohan, naglibog kung kinsay mo kwartong duha. Ano? Ay, babae, ari na lang. Sinaya nanay. Wala man day ara ko moagi day kaya na
Ako saan ko agsak.
Magamit og tulo. Duha ka magic.
Ang kani. Ang katong uling.
Suka.
Toyo di ay. Toyo. Isa ka katong kuan. Ang silver swan nga ganito. Og sok. Suka. Hindi suka na to. Suka po.
Kinsa tuway trabaho da wanted.
Kanilang ma'am. Ang uling day.
Unsa man ni daga ni nga tindera og minyo?
Mga daga ni sila tanan.
Di ba ag kanilang ipangita?
Daga pa mo.
Mama Alitz and Aliana.
Ang ba
Mama Alitz. Ah, and Aliana.
Mama.
Alitz. Naapod. Ali Burato.
Shout out sa mga bagong tindera.
Shout out.
Shout out sa mga shout out ni.
Shout out sa inyong mga uyab. Mm. Sa inyo. <laughs>
Sige ninyo. Sige ninyo.
Dinilin Danyo. Hindi si D C Sane Ibulin Manatag ug si ano ni Maisy Buniga. Ah, mas Maisy.
Ano?
Ang si Kuan Dinilin. Ikaw, ug si D C Dinilin Danyo. Salamat ninyo.
Yes.
Salamat mga gwapa.
Aguling.
Aguling di ay. Aman. Papaguling?
Ay, ang uling.
Tara.
Di ka, di ay. Sabay ra na rin.
Mana. Salamat.
Salamat mga gwapa.
Salamat. <laughs> Kuyog ka? <laughs>
Aguling na.
Di man.